Ayan, nakabili na tayo ng pambakuna, oh. Bakuna day natin mamaya, mga kamanok Pinas. Ayan. Ayan, nakabili na tayo. Magbabakuna tayo mamaya mga alas sais ng hapon. Ayan, para sa ating mga warriors, ating mga chichiw. Magandang hapon mga kamanok Pinas. Ngayon po ay ano, uh, magbabakuna ho tayo ano, ng ating mga manok. Dito sa ating munting manukan mga kamanok Pinas. Ito po yung ating mga babakunahan. Ayan. Ayan na po sila, oh. Ayan, yan po yung ating mga babakunahan. Day old po yan mga kamanok Pinas. Kaya kikita nyo naman ho. Oh. At ito po yung ating seven days. Yan. Ayan. Ayan, oh, mga kamanok Pinas. Yan yung ating seven days, no? Para yan doon sa ating pahulugan mga kamanok Pinas. Ayan na sila, no? Ayan. Kita nyo naman ho, ito, ito, tingnan nyo naman to ay twelve days na po ito. Actually, tinanong ko naman sa Agrivet, uh, pwede naman siya hanggang two weeks. Yung N C D natin na B one B one. Quality, quality yan mga kamanok Pinas. Ayan, no? Sama siya doon sa ating baboxing ngayon ng B one B one. Ito palang B one B one mga kamanok Pinas, eh, para sa inyo alaman, eh hindi ho lahat ng poultry supply ay meron hong ganito, ano. Actually ako sa Taytay pa ako nakakuha. Tapos ang ating manukan ay nandito sa Binangonan, ano. Ito ho, no? Ito, ito yung ating B one B one na nabili. At ito yung ating, ano, mix natin siya. Dito ho tayo ngayon magbabakuna. Medyo malayo tayo sa ating manukan. Uh, dito to tayo sa ating sisiwan, no? Ayan. Mga kamanok Pinas. Ah, uh, dun sa mga nagtatanong kung delikadong magbakuna, <clears throat> doon sa ating mga kapitbahay na nagmamanok, eh mga kamanok Pinas, eh, hindi po, no? Depende ho yan sa proper, sa disposal po natin. Kailangan, no, yung disposal natin, eh, maayos, mga kamanok Pinas, no? Kagaya ito ang ating mga sisiw, ayan. Ito ho yung ating mga sisiw. Ayan, babakunahan ho natin sila ngayon ng B one B one N C D, no? N C D B one B one tayo. Ayan, mga kamanok Pinas. Ito yung ating pambakuna. Ayan. Tapos ito yung ating mga babakunahan. Masisiw, ayan. Meron ho tayong sinabay na, ayan, ito yung mga puti natin para doon to sa ating mga ano, <laughs> ah, mga forty-five days natin, sinabay na ho natin siya, ano, mga kamanok Pinas. Ayan, magbabakuna ho tayo ng ating mga sisiw.
Ito. Ayan. Ito yung ating ano. Ayan. Bakuna ho tayo. Kaya mas maganda ho, uh, tayo magbakuna yung mga bandang alas singko pasado na po, mga kamanok Pinas. Pag sa ganun eh, hindi ho delikado sa ating manok, no? Tsaka hindi naman siya masyado mahangin. Ayan, sisingko natin siya na maayos, no? Wala ko tayong kasama nung pang-mix nila eh. Ayan. Matik po ito. Ayan. Ang pagbabakuna ho natin, mga kamanok Pinas, no? Uh, isaw-isaw ho natin sila, no? Pwede ho sa mata, pwede rin po sa ilong. Ayan, mga kamanok Pinas. Oh. Kung mapapansin nyo, ito sila, no? Direct ko silang nilalagay. Ayan. Ano eh? Hindi ho siya bawal, basta gaya na sinabi ko sa inyo, meron ho tayong proper disposal na tinatawag, no? Kailangan ho, uh, naka-proper po siya. Hindi ho siya pwedeng basta-basta nyo iwanan na lang, no po. Ayan. Ito, mga kamanok Pinas, ayan. No? Man. Ayan, sa ilong. Ayan, pwede ho siya sa mata.
Ayan ho siya mga kamanok Pinas, no? Sa ilong. O pwede rin ho siya sa mata. Ayan, no? Ayan ho yung tamang pagbakuna mga kamanok Pinas, no?
Koy, Tyson yun eh.
Hindi ho siya bawal, basta ho kailangan yung proper disposal ho kailangan natin.
<laughs> Aray ko, tinukaw ako. Oh.
Ayan mga kamanok Pinas. Uh, kailangan lang ho, maingat tayo sa pagla ano ng bakuna sa kanila at eksakto isang patak ho. Pwede ho sa mata. Ayan. Pwede rin ho sa ilong mga kamanok Pinas, no? Ayan. Dito tayo sa kanila, malapit ho sa kanila, ano. Ayan. Bakuna ho tayo mga kamanok Pinas. Basta i-proper lang ho.
Makikita nyo naman no, pag pumasok ko sa kanyang ilong, lumulunok po yung ating mga sisiw. Yan mga kamanok Pinas, no? Ayan, makikita nyo ho dyan, no?
Uy!
Ayan, sa mata. Tapos dyan sa ilong, ayan, makikita nyo yung ilong niya. Nangungulugan lang ho pag nasingot niya ho yan. Ayan. Tapos na yung isang batch natin mga kamanok Pinas.
Mm.
Kunin ho natin yung sa ating isang batch, no? Ayan, mga kamanok Pinas, kunin ho natin yung ating isang batch. Ito, medyo natutulog na sila. Kaya oh, mas maganda ho pag medyo gabi na, alas sais, unang-unang malamig, hindi na ho siya mahangin. Ayan, oh, kung mapapansin niyo ho. Ayan. Ayan. Kita niyo naman ho, kita-kita niyo naman yung ating pagbabakuna. Uh, tiyagaan lang din po mga kamanok Pinas yan. Ayan, oh.
Yay! It's like it's like a laser. Oh, it's only one. You trying to ah! And this laser. Ah! Ah!
Kailangan ho, matyaga tayo rito.
Ayan. Tapos may naka-ready na rin ho akong Vitamin Pro, no? Ayan, nakita nyo, naka-ready na ho sa kanya yan.
Ano ka? Sisipain ako to. Yeah.
Ayan.
Yan yung sinipa sa akin.
Para ho may ready silang vitamins. Ano yung ating mga healthy ho yung ating mga alaga, mga kamanok Pinas. Ayan, kita nyo, tiyagaan lang mga kamanok Pinas. Backyard po tayo, pero kailangan ho natin sumunod sa tamang proseso ng pag-aalaga ng ating mga ano, manokis, no, mga kamanok Pinas. Ayan po, ah. Kita nyo naman, ho, talagang tiyagaan lang. Huwag ho tayong magmamadali o huwag ho natin lalagpasan. Pinags- natin yung isa. Yung ating yung isang batch. Ayan, mga kamanok Pinas, tapos na ho tayo magbakuna. Ngayon, no, magkakaproblema ho tayo pag hindi ho tama yung pagtapon natin, no? Yung kailangan, no, mayroon tayong proper disposal na tinatawag. Ako, binalot ko siya ng ilang plastic, no? Bago ko siya ibabaon. Yung iba ho, sinusunog pa ho, pero kay babaon, naghukay na ho ko ng halos two feet para ho doon sa aking mga ginamit. At the same time po, uh, naglagay kami ng dis- disinfectant si Missus Yung naglagay ako sa timba nung Zonrox. Yung po yung ginamit ko, pinahid ko mo sa braso ko. And then yung mga ginamit, pinahira ko, nilinis ko. Ganun lang po, hindi po siya bawal, basta Tama lang po yung pag-disposal natin. Uh, sana po may natutunan kayo mga kamanok Pinas sa munting aral na to kung paano magbakuna. Uh, hindi po siya delikado, basta tama po yung ating disposal. Sa mga gusto pong magpasabay, bumili ng manok, uh, papasyal ulit ako sa Firebird. So, may gusto. At saka doon po sa pahulugan natin, yung mga interesado. Healthy po yung ating mga sisiw. Kaya lang, limit lang po muna kasi uh, halos fifty mahigit lang po yung ating mga sisiw. No? Pero puro quality po yan. Tested po yung ating mga broodstock, broodchuck na ginamit, pati yung ating mga inahin. Galing po sa mga dekalibreng ano yan, breeder, mga kamanok Pinas. Maraming maraming salamat po. God bless.